Hello, magandang hapon sa ating lahat mga kainspirasyon. Dito ako ngayon sa may Muntinlupa, sa may ito pinagdeliveran ko, Marina Heights. So, yun. Last drop off na po natin yun at tayo ay pauwi na. Pero bago tayo umuwi ay pakita natin yung lugar natin dito. Yun, oh, diba? Ito yung binidyoan ko nung nakaraan din, na yung puno niya, tingnan niyo yung puno niya mga tol. Para nasa ibang bansa. Ayan. So, inom muna tayo ng drinks, nakakauhaw. Doon kasi sa pinag-pick upan ko sa Hanako, ano doon, pag nag-order ka ng platters, may libreng drinks. So, yun, nagtataka yung mga dinideliveran ko. Kasi, ay, may kasamang drinks, sabi nila. Kasi nakadalawang pick up ako doon, kahit nung nakaraang araw pa. Nagtataka sila may kasamang drinks. Eh, itong huli kong dineliveran, ano, dalawang platters ata yung binili niya. Kaya walo yung drinks. So, sobrang dami. Sabi niya, nagtataka siya, ay, may drinks pala. Sabi ko, ano po yan? Pag platters po yung order, may free pong drinks. So, binigay niya sa akin yung dalawa, mga tol. Ito. Dalawang drinks. Iced tea yata to eh. So, tamang-tama, nauuhaw ako. Inumin na muna natin. Pantanggal uhaw. Dumikit pa saglit. Dumikit yung ano. Yan, dito yun sa ano, sa Hanako Doña Soledad. Ito mga tol, oh. Dami nito. Tama-tama, hindi na ako bibili ng drinks. Eto na. Ayan mga tol. Hanako. Tingnan natin. Alam ko naman, ang alam ko iced tea to eh. Uy, iced tea nga mga, ay, hulog yung takip. Uubusin ko na talaga to, nahulog yung takip. Bumubula-bula pa oh. Pwede ba makita? Hindi makita. Sarap! Ano, tama rin. Tama rin yung flavor. Maasim-asim na konti. Sarap. So yun. Ang nakakasakop dito, Muntinlupa. Wait, pakita natin.
Muntinlupa yan, mga tol. Actually, bakod lang yung pagitan nito. Ayan o. Diyan ako nag-deliver kanina. Sa loob niyan. Diyan ako dumaan. So, ayun. Shout out. Sarap yun. Shout out na lang sa inyong lahat. At ingat palagi tayo, mga ka-inspirasyon. Uwi na tayo. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!